Happy Sunday sa atong tanan mga idol. Sunday man karon mga idol, Christina ko mga idol, maligo tag dagat mga idol no, kauban nato atong pamilya mga idol. Mao ni diri ang Cagbantoy Beach mga idol sa Placer, Surigao del Norte. Og diri mga idol, set up na ta sa atong video mga idol para makakuha ba tag video nga gana mga idol para natay ni sa atong pagligo dagat. Og jari po na nga ligo diri mga idol, mga sexy ra ba kayo mga idol. Naka barara man ni siya mga idol. Oy, grabe mo siya ka sexy to ara mga idol, nagtinog to, nagambak-ambak, nagtabig-tabi og intaw na babaya nga duha mga idol. Ah, si ako po diri mga idol, likod mo papildi mga idol oh. Na, di ba grabe ka sexy sa Roy mga idol. Shout out sa tanan mga idol no. Salamat sa pagsuporta sa akong channel mga idol no. Og shout out dahil diha mga idol ang aligos taga Mabini mga idol, sila Michael mga idol no. Ayan, shout out sa ila mga idol. Ayan mga idol na dito sa dagat. Diri magkisaw-kisaw na ba ta mga idol no. Aha, sit up sit up na ta mga idol. Dos na diri mga chicks mga idol oh. Gana po sila si tanaw sa ato mga idol. Kita grabe mga sexy mga idol no. Lupig pa natin darna ini mga idol no.
Oh.
Masiksi tong bayan nagbula mga idol, masiksi pa jud ko tanawon mga idol no, kay masiksi pa mo ko sa iya. Diri mga idol, sit up na tag video mga idol kay wala ipakita nga ako ang bunso mga idol kay mo ni nag-request nga maligo ko may dagat mga idol no. So atong bata mga idol kay mo request mo maligo. So maligo pud ta mga idol no. Salamat sa suporta mga idol no. Atong pinaka-importante malipayon lang atong pamilya mga idol, lalo pud atong anak mga idol no. Nag-request maligo ato jud na siya nga tugutan kay muna ilang kalipay. Oh. Mo ni ako ang bunso mga idol no. Gawon po na ako ang misis diri mga idol no. Okay, dali lang duha mga idol. Salamat sa pagtan-aw mga idol. Mayong adlaw.